Mapagpalang gabi sa inyong lahat mga kasyokoy. Ito at balik adventure na naman tayo. Unang gabi natin ngayon. Yon, sapul. Lapo-lapo or terang kung tawagin. At ito, nasa butas. Uy, alis yun! Tamaan ka! Yun, sapul. Bibiya, masarap itong ihawin. At ito, kanuping. Sapul ka ngayon. Ayun, gitik! Sana, marami pa dyan magandang klase sa parting unahan. At yun, hanap ulit tayo. Yun, kanuping uli. Yun, sapul! Kwarta nila na ito. Uy, nakabunot pa. Nasaan na kaya yun? Ay, naron. Mm-hmm. Uy, nakapunit na naman. Wasak na yung batok niya. Naron. Yun! Sintro, gitik. Ayan, wasak na yung batok niya. At ito, tapasan. Ayun, gitik. Gaganda ng mga tama. At ito, bibiya. Itong bibiya, masarap itong ihaw. Yun, at tinamaan. May pang-ihaw na ang mga palahi ko. At yun, hanap ulit tayo. Uy! Balatan! Ayos, malaki. Ay, big na ito. Mahaba. Mm, ay, laki. four hundred. Sana makabalatan pa tayo sa may parting unahan. At ito, tapasan. Ayun, gitik. Sintro. At narito sa may sayap. Tapasan uli. Ayun, gitik na naman. Uy, kala ko gitik. Nakatanggal pa. Sapul ka? Yun. Mm, yan ang gitik. Mm, nanginig. Mm, natanggal na. Damputin natin siya.
Uy, lapu-lapo. Ito yung ibang klaseng lapu-lapo. Maraming klase ang lapu-lapo. Ayan, masarap itong sabawan. At ito. Ay, burakat. Yun, sapul. At yun. Hanap ulit tayo. Ay, ito. Lapu-lapo. Tirang kung tawagin. Yun, sapul. Ayos, kwartang linaw na ito. At magagandang klase na tatagpuan natin. At dito, hanap tayo. Uy, danggit. Yun, at sapul. Nasintro. At dito pa. Uy, surahan. Ayos, ay pang-ihaw na naman yung palahi ko. Yun, gitik. Sentro yung ulo. At ito, pusit. Ando na. Mabilis. Ando na. Hindi na hinto. Yun. Mukhang naghinto. Ay, sapul ka. Ayan na, malapit na ako. Yari ka. Yun! Sana madagdagan pa ang pusit natin at may pang-adobo tayo. Yun, at may nakikita akong isda nasa ilalim. Alatan. Ayun! Sapul, sabay buntot. Buntot lang yung nakikita. Ayun, tinamaan. Siya, nabuntot nga. Itong alatan na ito, mailap ito. Yun! Asa ilalim ng sayap. Timbungan or manitis kung tawagin. Ayun, sapul! Ayos at magandang klase. Magandang napunta natin bahura. At dito sa parteng buhangin. Yun, punong, dalawa. Ayan, dalawang punong. Ayun, gitik. Isa pa. Yun, gitik din. Pares na gitik.
Ay, tumura lang ang kilo nito. At ito nasa ilalim ng sayap uli. Timbungan. Yung may balbas. Yun, gitik. Masarap piniprito ito, nilalagyan ng ketchup. At ito manala. Yun, may pangdagdag na tayong manala. Adobuhin. Adobo sa gata. Asan pa kaya ang kasama nito? Sana madagdagan pa para marami-rami yung pang-adobo natin. At ito, timbungan na naman. Matimbungan itong bawrang ito. Yung may balbas. Yun, gitik. Maganda yung bawrang napuntahan natin. At ito, kanuping. Ayun, gitik na naman. Sunod-sunod na yung mga gandang klaseng isda na natatagpuan natin. At ito, tapasan. Sapul ka. Ayun, gitik. Mura lang ang kilo nito dito sa amin, tapasan. Ewan ko sa ibang lugar kung magkano itong tapasan na ito. At ito, punong. Yun, ay, daplis. Ah, saan na kaya yun? Uy, nandun. Pasiguruhin natin. Yun, gitik. At yun, hanap ulit tayo. Uy, nandito. Manala. Nasa may butas. Yun, sapol. Ayos, may pang-adobo na tayo. Nadagdagan na yung pang-adobo natin. one hundred ang kilo nito dito sa amin. Yun, balatan. Kabalatan tayo. Ayos, kwartang linaw na ito. Ay, malaki. Hmm. four hundred. At yun, hanap ulit tayo dito. Uy, nandun sa ilalim. Ayun, sa pool. Kanuping. At nasaan pa kaya ang kasama nito? Uy, nandito. Danggit.
Ikasa natin. Meron pang kasamahan. Aron. Mailap. Yun! Sapul! Nabungaw. Ayan, nabungaw. Dinaplisan yung ulo. Yun! Yung iba nakatakas. At ito. Uy, sala! Nando na. Sayang. Maliliit pa ang kulambutan. Ito ang kulambutan na nakatira sa buhangin. Ayan, maliit pa. Nalaki yan, isang kilo ang pinakang malaki niyan. Hindi na may nalaking masyado. Maliliit pa. May kulambutan na ngayon. Yung kulambutan na original. Kaso maliliit pa.
Para may nauna na sa atin dito.
Yun mga kasyokoy, ito yung unang baltaw natin.
Ano na bagang isda, di katulad ng pagbitaw natin ha.
Medyo okay pa man yung nahuli nating isda.
Hindi nagkakana.
Tsaka balatan. Kahit may nauna nang nag-dive, mayroon pa din tira-tira.
Wala na ako malalaki. Nagulat pa ako nung sa labay na.
Ayan, pinipili na nung kasamahan ko, yung taga-ibabaw.
Gumapang na ang gama.
Ayan, may kulambutan ng malalaki.
Lawang-lawang.
Nakapana ng kulambutan yung kasamahan ko.
Labay. Ano pag-English sa labay?
Yun, shoutout nga pala sa mga silent viewers ko dyan. At sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat sa inyo.
Dala, Robinson.
Ah, alin? Ano ako?
Hindi, hindi. Yan, tara.
At sa lahat-lahat ng mga O F W, shoutout sa inyong lahat. At lagi kayo mag-iingat.
Robinson is pati. Yun mga kasyokoy. Malipat tayo ni Bambahura. Diyan lang sa malapit lang din. Makabili lang tayo ng pulo. Yun at hanggang dito lang muna ang ating upload.